Ang ating paksa, ang tunay na laban. Pagtalima sa mabuti, hindi pakikipagtalo. Magandang araw sa inyong lahat. Muli, narito na naman tayo para sa isang makabuluhang usapan. Sa ating episode ngayon, pag-uusapan natin ang isang mahalagang punto. Ano nga ba ang tunay na laban ng isang Kristiyano? Pakikipagtalo ba? O pagpapakita ng mabuting gawa? May isang komento akong nabasa na nagbigay linaw sa isang issue, ang pagbabago ng paraan ng pangangaral sa iglesia. Sinasabi ng iba na tila lumayo na ito sa dati. Pero kung susuriin, hindi naman talaga nagbago ang aral. Mas lumalim lang ang pagsunod sa mas mataas na prinsipyo, ang daigin ang masama sa pamamagitan ng mabuti. Sabi nga sa Roma 12:21, huwag kang padaig sa masama, kundi bagkus daigin mo ng mabuti ang masama. Kaya ang tanong, ang pakikipagtalo ba ang tunay na laban o ang pagsunod sa mabuting asal at pamumuhay? Kung babalikan natin, noon ay hayagan ang mga diskusyon, may harapang pagtutuwid ng mga maling aral, at walang duda naging mabisa iyon. Pero ngayon, mas binibigyang diin ang pagpapakita ng mabuting gawa. Ipinapakita na hindi lang sa salita ipinapahayag ang katotohanan, kundi sa mismong pamumuhay. Naalala niyo ba ang kasabihang "action speaks louder than words"? Tama. Kasi may mga taong hindi mahihikayat sa argumento, pero mahihikayat sa mabuting halimbawa. Kaya nga, ang hamon sa atin ay ipakita ang mabuting gawa, hindi para magpasikat, kundi para makita ng iba ang liwanag ng aral ng Diyos sa ating buhay. Sabi nga sa Santiago 3:13, sino ang marunong at matalino sa inyo? Ipakita niya sa pamamagitan ng mabuting kabuhayan ang kanyang mga gawa sa kaamuan ng karunungan. Dito napapasok ang mas malalim na pakikibaka, hindi laban sa kapwa-tao, kundi laban sa espiritual na kasamaan. Sa Efeso 6:12, sinasabi na ang ating tunay na kalaban ay hindi laman at dugo, kundi mga espiritual na kapangyarihan ng kasamaan. At kung tunay nating nauunawaan ito, mas maiintindihan natin kung bakit ang labanan ngayon ay hindi lang sa debate, kundi sa pagsunod sa kalooban ng Diyos, sa pamamagitan ng kabutihan, kahinahunan, at kapayapaan. Kaya sa huli, hindi sapat ang pagiging matalino sa argumento. Ang tunay na karunungan ay nakikita sa mabuting gawa, sa mahinahong pananalita, at sa payapang pamumuhay. Ano sa tingin nyo? Ano ang mas makapangyarihan, ang pakikipagtalo o ang mabuting halimbawa? I-comment nyo ang inyong opinyon sa paksa natin ito. Hanggang sa susunod, manatili tayong matibay sa pananampalataya at patuloy nating ipakita ang mabuti sapagkat iyon ang tunay na laban.